Good morning, Caps! Welcome po muli dito sa HayoTayo at nandito na po tayo sa ikaapat na araw ng ating Devo Series. Pero bago po tayo magsimula, manalangin muna tayo. Lord, we thank you sa araw po na ito. Marami pong salamat sa panibagong buhay, sa panibagong pagkakataon upang ikaw ay aming muling makadaupang palad sa aming devotion po na ito. Dalangin namin na ikaw po ang gumabay sa amin, ang iyong presensya ang patuloy na sumama sa amin. Let your grace and love continue to be felt by everyone. Gabayan niyo po kami sa buong maghapon ng aming araw na ito at yung joy, Panginoon, ang patuloy na matanim sa puso po ng bawat isa. Ano man ang aming kaharapin sa araw na ito, handa kami, Panginoon, sapagkat kami ay mag-aaral ng iyong salita. We thank you, we glorify your name. In Jesus' mighty name we pray. Amen! Excited po ba kayo? Nasa ikaapat na araw na tayo, no? Congratulations kung nakarating po kayo sa ikaapat na araw ng ating Devo Series na ito. At ang Devo Series po natin ngayong araw ay pinamagatan kong nakatatag sa pamayanan ng mananalangin. Ay, ang ating pong teksto ay matatagpuan sa Hebreo chapter ten verses twenty-four to twenty-five. At ito po ang sinasabi. Sikapin din natin gisingin ang damdamin ng bawat isa sa pagmamahal sa kapwa at sa paggawa ng mabuti. Huwag nating kaliligtaan ang pagdalo sa ating mga pagtitipon. Gaya ng nakasanayan ng iba, sa halip palakasin natin ang loob ng isa't isa, lalo na ngayong nakikita nating malapit na ang araw ng Panginoon. Sa ating pong paglalakbay sa pananampalataya, hindi sapat na tayo umiikot lamang sa sarili natin. Kailangan din nating maramdaman at makibahagi sa isang mas malawak na katawan, ang pamayanan ng mga mananampalataya or yung community po ng mga tao na katulad ng ating pananampalataya. Ang ating lakas, paglago, pag-asa at pananampalataya ay higit na lumalago kapag tayo'y kasama ng iba. Katulad lamang po nitong HayoTayo, this is a safe space and community for everyone. For those na wala pa pong local churches, we are here. You can be part of our community. Next po, hindi bilang tagapanood, kundi bilang aktibong kasapi. So, ibig sabihin po, kapag sinabing nakikibahagi, you're not just an attendee, you're not just a member, but you are actively participating. So, nakikibahagi po tayo sa mga gawain. At ang Hebreo ten twenty-four to twenty-five po, ito po ay paalala ng Diyos sa atin na huwag nating pabayaan ang ating pagtitipon kundi sikaping palakasin ang isa't isa sa pag-ibig at mabubuting gawa. Tulad ng mga puno na mas tumitibay kapag ang kanilang ugat ay nakaugnay, ganun din ang atin. So mas lumalago po tayo kapag Tayo ay kabahagi ng isang community na nagmamalasakit, nagtutulungan, at nagbabahagi ng buhay pananampalataya. Lagi po nating tandaan na hindi tayo nilikha para mamuhay na nag-iisa. Di ba nga po yung ating, alam na natin yon, yung usual na I'm saying that no one is an island. Dahil ang Diyos ay naglagay sa atin sa isang komunidad ng mga kapatiran upang tayo'y magpalakasan at magtulungan. Sa pamamagitan ng pagkakaibigan, suporta at pakikibahagi, ay napapalakas at naipaparamdam natin ang pag-ibig ni Kristo sa bawat isa. At sa ating pagtutulungan at pagkikita-kita, mas makikita ang presensya ng Diyos at makakamtan ang kaisa-isang tinig sa pananampalataya. Kaya naman, tayo po ay makibahagi sa ating local churches o small group ng regular, hindi lang bilang dumadalo, kundi bilang taong naglilingkod at nakikibahagi. Maging tagapag-udyok po tayo. So tayo mag-take ng initiative sa oras ng panghihina nila, ikaw ang magiging tinig ng pag-asa. So maging aware po tayo kapag mga kapatiran tayo na nakikita natin ang mga, ang mga post nila are saying na sila ay medyo may pinagdadaanan. Let us reach out for them po. Dahil maaaring ikaw na ang gagamitin ng Panginoon para po maibsan yung nararamdaman niyang sakit o mabawasan po yung problema na kanyang kinakaharap. At lagi po nating tatandaan din na maglalaan ta po tayo ng personal na oras sa kabutihan po ng iba. Halimbawa, pwede po natin silang dalawin, pag-alala sa kanilang sitwasyon, at panalangin para po sa kanila. Kung sila naman po ay malalayo, pwede po nating silang ipanalangin. Ngayon po, madali naman na natin yung magagawa. The, let us utilize the social media po, this platform na meron tayo. At nang sa gayon po, ang ating community ay maging totoong tahanan ng pagmamahal at pagpapalakas po. Ang Diyos ay hindi nilalayo na tayo maglakbay mag-isa. Lagi niyo pong tandaan iyan na ang ating lakas, paglago, at katatagan ay higit na lumalago sa pamayanan ng mananampalataya. Sa tulong, sa pagkakaibigan, sa pagbabahagi, sa paghimok sa isa't isa tungo sa pag-ibig at mabuting gawa. Sa bawat pagtitipon po at samahan, ang katawan ni Kristo ay nabubuo. Ang presensya niya ay maisasalin sa ating buhay at ang ating pananampalataya ay lumalalim. Naway hindi tayo magpabaya sapagkat sa pagkikita at pakikisama, tayo nagiging ilaw at tanglaw sa mundong nangangailangan. Kaya naman po, nawa inaanyayahan po namin kayo na, maki, na maging bahagi po ng HayoTayo Community. Lagi niyo pong tandaan, we are, we are here for you. So this community is a safe space for everyone. Habang may HayoTayo, hindi hindi ka mag-iisa, kapatid. Kaya po, join us. Join us. Reach for us. We are just here.
At we are excited po na maging kabahagi ng iyong buhay pananampalataya in this journey. You are not alone. Nandito po ang HayoTayo. Handa kang samahan at gabayan po sa ating journey with Christ. At kaya ngayon naman po, nais kong iwanan sa inyo ang dalawang katanungan na ito. Una, paano ako nakatutulong sa paglago ng aking kapwa sa pananampalataya? At pangalawa, sino ang maaari kong palakasin o ipanalangin ngayong linggo sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan? Yun lamang po, at nawa naging encouragement po ito sa atin na hindi po natin kailangan tiisin ang ating pag-iisa. Kung hindi ka pa kabahagi ng any local church po, HayoTayo is here. We are here for you, mga kapatid. Hindi ka nag-iisa. Ayun lamang po, magkita-kita po tayo sa last day ng ating Devo series. Kaya naman po, God bless you everyone!